Nakakain na ba lahat ng taho or kailan kayo huling kumain ng taho? Hello guys! So ngayong araw bumili ako ng tokwa at saka taho. So yung tokwa 60 pesos, tapos yung taho 20 pesos isang baso. So everyday kumakain ako ng taho kasi nakakapasok yung magtataho dito sa subdivision namin. So nagpaalam siya sa Homeowners Association Management na magtitinda siya ng taho everyday dito sa subdivision namin. So kaya ang dami niyang sales kada umaga. Minsan nga halos maubos na niya yung isang lagayan na niya yan, yung isang drum na yan. So ako naman, sa baso ko na pinapalagay at hindi na sa plastic para hindi na ako mag-generate ng plastic waste. Ayan no, tapos hindi ko na rin pinapalagyan ng sago kasi ayoko nga ng sago para kasing hindi ko nangunguya. Tapos ayan, nilagyan na ng arnibal. So 20 pesos lang yan at napakainit niya. Yung talagang mapapaso yung dila mo kapag kakakainin mo. Pero sa akin, sakto lang. Gusto ko kasi yung mainit na taho. Ayan guys, so si kuya napakasipag niya. Kain tayo, kain na rin kayo ng taho everyday. Maganda to sa katawan at maraming benefits.